Grabe ang pogi mga lods. Pero kahit pogi yan, hindi pa rin siguradong mananalo yan. Kasi sabi nga nila, sa buhay walang sigurado. Kaya nga mas maganda nga piliin natin maging mabuting tao. Dahil darating ang araw,
Walang matarik na daan. Tupada ang pupuntahan.
lalaos tayo. Kahit papano, meron tayong magandang nagawa sa ating kapwa.
Kahit ilog, tatawirin.
At huwag natin pansinin yung mga nakapaligid sa atin.
<laughs> Ilog yan.
Dahil minsan, wala na nga silang magandang nagagawa, hihilahin ka pa nila pababa. Tulad na lang nitong aking dinadaanan. Kahit na maputik, matarik, madulas, mabato, sinusuong ko yan. Dahil hinahantulad ko yan sa laban ng aking buhay. Dahil sa tunay na laban ng buhay, walang madali. Lahat pinaghihirapan. Lahat pagpapawisan. Pero iisa lang ang alam ko na sigurado. Mas maraming tao sa sabungan paglinggo kaysa sa simbahan. Yun, nakakasiguro ako dun.
Talo pa di. Ay, panalo pa di. <laughs>